palitan ng airstrikes. Missile dito, missile doon. Maraming apektado. Maraming nasasaktan. Maraming namamatay. Ito ang gera na nangyayari sa kasalukuyan sa Israel at Iran. Israel indeed. Alam naman nating lahat na ito ang chosen nation sa Bible. Pero bakit nga ba nandun ang gera? Kung malapit sa puso nga ng Diyos ang Israel. Sa biblical standpoint, kahit Israel ay piniling bayan ng Diyos, hindi pa rin ito ligtas sa struggles gustong sabihin ng Diyos na kung ang Israel nga malapit sa kanya, may sufferings, what more yung ibang bansa, it is a part of God's overarching plan. Pangkalatang plano ng Panginoon bilang parte ng propesiya ng end times o ang pagwawakas ng sangkatauhan. Matthew 24, verse 6 to 7. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. For nation will rise against nation and kingdom against kingdom. Ang gera sa pagitan ng Israel at Iran, Russia at Ukraine, at lahat ng gera sa pagitan ng mga bansa, nangangailangan ng refleksyon sa Biblical Prophecy See that you are not troubled. Huwag ka masyado magulumihanan. Instead, ni-encourage tayo maging vigilant at faithful sa ating Panginoong Diyos. Kahit uncertain tayo sa mga mangyayari, again, sa lahat naman ng tribulations natin sa buhay, lagi dapat nakatanim sa puso natin na to always trust in God. This is a profound call to maintain our peace In the midst of chaos. At samantalang sa Book of Revelation ay binabanggit ang mga paghihirap. Great tribulation, gera, sakuna, kalamidad, lindol, pagsabog ng bulkan, baha. People will kill one another sa end of days. Sukdulang kaguluan sa mga huling araw. Ngunit tayo as believers, bilang mga lingkod ni Jesus, tayo ay inaatasang manalangin para sa kapayapaan and to seek understanding kung bakit magulo at bakit may kaguluhan. Hindi yung makikisama pa tayo sa gulo at dadagdag pa tayo sa kaguluhan. At tayo ang magpahayag ng assurance bilang tayo ay follower ni Lord that ultimately ang purpose ng Diyos ang magpe trusting in God's plan and timing. Sige mga kapatid, maharit ang yung mukod at ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon sa pamagitan ng panalangin. Panginoong makapangyarihan, salamat sa iyong mga salita na nakakapagpahinahon sa amin na ayaw mo kaming malito, ayaw mo kaming matakot sa mundong ito, Lord, na puno ng uncertainty and conflict. Lagi naming maalala na you are in control of everything. Tulungan mo kaming laging magtiwala sa iyong plano at masumpungan namin ang kapayapaan sa iyong presensya sa aming puso. Gamitin mo kami na magbigay ng pag-asa sa mga tao sa aming paligid. Pagbigay kami ng assurance sa ibang tao sa kadahilan ng ikaw ang sinasamba at Diyos namin. Palakasin mo po ang aming pananampalataya na kami ay tumindig ng matibay sa kaguluhan ng paligid at ng buong mundo. Sinusuko namin sa iyo ang lahat, Lord. Ang papuri at ang pagsamba ay tinataas namin sa iyo. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat kapatid. Araw-araw magkita tayo rito at magsumiksik tayo sa presensya ng Panginoon sa pamagitan ng pagdi-daily word. Kita ulit tayo bukas.